Pag sumakay ka sa elevator ng ospital na to sa Quezon City, ay idadala ka nito sa morgue. Mga kaibigan, ito ay ang Capitol Medical Center na matatagpuan sa Corner Scout Magbanua Street, Quezon City. Ito ay pinasinayaan noong March 19, 1970 at ilang buwan lamang ang makalipas, June 22 ng parehong taon, ay nagsimula na itong buksan at mag-operate. Itinuturing ito bilang isa sa pinakanakakatakot na ospital sa Pilipinas na ayon sa ilang mga lumang kwento ng mga taong nakapunta na dito, lalo na yung mga nagtatrabaho sa ospital na to, ay may isang elevator daw ang iniiwasan nilang sakyan mag-isa dahil kahit na anong pindutin mong floor ay idadala ka pa rin nito sa basement kung saan matatagpuan yung lumang morgue ng ospital. Sa Filipino folklore ay may mga kwento patungkol sa mga elevator sa ospital na nagsisilbi di umano bilang isang portal ng mga kaluluwa papunta sa kabilang buhay. Ito raw ang dahilan kung bakit ang ilang mga elevator sa iba't ibang ospital ay bigla-bigla na lang bumubukas kahit wala namang tao. Kaya naman kung ikaw ay nagtatrabaho sa ospital, doktor, nurse, pharmacist, medical technologist, at iba pang allied health profession, ay ibahagi mo sa comment section ang inyong karanasan sa inyong ospital, lalo na sa mga nagtatrabaho sa Capitol Medical Center.